Noong unang panahon, sa isang mapayapang kaharian na napapaligiran ng mga enchanted na kagubatan, may isang matapang na batang babaeng engkantada na nagngangalang Tilly. Sa kanyang masayahing personalidad at mapangahas na espiritu, si Tilly ay minahal ng lahat ng nakakakilala sa kanya. Ang kanyang gintong buhok ay kumikislap sa sikat ng araw, at ang kanyang berdeng mga pakpak ay kumakampay ng mahinahon habang siya'y gumagalaw. Ang tawa ni Tilly ay kasing himig ng awit ng mga ibon sa mga puno, at ang kanyang puso ay kasing dalisay ng kristal na malinaw na mga batis na dumadaloy sa kagubatan. Isang maliwanag na umaga, si Tilly at ang kanyang mga kaibigan, sina Bobin ang maliit na kuneho, Luna ang matalinong kwago, at Glimmer ang masiglang alitaptap, ay nagsimula ng kanilang araw sa mga masayang gawain sa makulay na Magic Forest. Ang mga ibon ay masayang umaawit, ang mga paru-paro ay sumasayaw sa hangin, at ang gintong sikat ng araw ay nagpapailaw sa luntiang tanawin na nagbibigay ng mahiwagang ningning sa lahat. Habang sila ay naglalaro, dumating ang isang mensahero mula kay Haring Finn at Reyna Flora, ang mga makatarungan at mapagmahal na tagapamahala ng Magic Forest. Ang hari at reyna ay nanawagan sa lahat ng nilalang ng kagubatan na magtipon sa Wisdom Tree para sa isang mahalagang pagpupulong. Nagtataka at nasasabik, si Tilly at ang kanyang mga kaibigan ay nagmadali patungo sa Wisdom Tree, kung saan sila ay sumama sa iba pang mga engkanto at hayop. Sa ilalim ng lilim ng napakatandang puno, na itinayo ng marangya sa kanilang ibabaw na may malawak na mga sanga, ibinahagi ni Haring Finn at Reyna Flora ang kanilang pag-aalala tungkol sa isang mahalagang bagay na nawala sa kalaliman ng kagubatan. Ang Forest Crystal, na naglalaman ng diwa ng kagalakan at pagtataka, ay nawala, inihayag ni Haring Finn na may seryosong mukha. Naniniwala kami na ito'y nakatago sa kalaliman ng Enchanted Cave, na protektado ng sinaunang mahika at binabantayan ng maraming hamon. Reyna Flora, na may boses na puno ng banayad na pag-udyok, ay nagsalita sa mga nilalang na nagtipon. Kailangan namin ng isang matapang na pangkat upang simulan ang mahalagang misyong ito at mabawi ang Forest Crystal. Tilly, ikaw at ang iyong mga kaibigan ba ay tatanggap sa misyong ito? Desididong magtagumpay, sina Tilly, Bobin, Luna, at Glimmer ay nagsimulang maglakbay na may layunin at kasabikan. Ang kalaliman ng Magic Forest ay puno ng misteryo at pakikipagsapalaran. Sa daan patungo sa nakatagong kuweba, nakaharap sila ng iba't ibang mga hamon, ngunit nalampasan nila ang mga ito sa pamamagitan ng pagtutulungan at tapang. Tumawid sila sa mga batis na nagmumurang sa mga batong hakbang, tinawid ang makapal na mga baging, at umakyat sa mga log na tinutubuan ng lumot.
Ang bawat hadlang ay hinarap ng determinasyon at isang espiritu ng pagtutulungan. Habang sila'y patuloy na naglalakbay sa kagubatan, nakarating sila sa isang paglilinaw kung saan nagpasya silang magpahinga muna. Si Bobin, sa kanyang matalim na pang-amoy, ay naamoy ang presensya ng mga bulaklak sa paligid na kanilang tinipon upang lumikha ng mga korona at garland. Ibinahagi ni Luna ang mga sinaunang kwento ng kasaysayan ng kagubatan na nagbigay ng inspirasyon at pagtataka sa kanilang mga puso. Si Glimmer ay lumipad-lipad na pinapailaw ang papadilim na daan ng kanyang nagniningning na liwanag, at si Tilly ang nangunguna na may hindi natitinag na tapang. Sa pasukan ng nakatagong kuweba, nakilala nila si Bromble, isang magulo ngunit mabuting higante na naninirahan sa kagubatan. Kilala si Bromble sa kanyang maamong kalikasan at pagiging handang tumulong sa nangangailangan. Nag-alok siya ng tulong upang makapasok sila sa kuweba, at sa kanyang lakas, inalis nila ang malalaking bato at baging na nakaharang sa pasukan. Sa loob ng kuweba, ang kapaligiran ay misteryoso at kapanapanabik. Ang mga pader ay pinalamutya ng mga nagniningning na bato at makikitid na mga lagusan ang nagdala sa kanila palalim sa kuweba. Habang sila'y naglalakbay, nakaharap sila ng mga masalimuot na palaisipan at mga bitag na dinisenyo upang protektahan ang mga lihim ng kuweba. Si Nibbles, ang matalinong ardilya, ay ginamit ang kanyang talas ng isip at mabilis na reflexes upang makatulong na lutasin ang mga palaisipan na tinitiyak ang kanilang pag-usad. Sama-sama, sina Tilly at ang kanyang mga kaibigan ay nagsanib puwersa, pinaghalo ang kanilang mga kakaibang talento at lakas upang mag-navigate sa mga liko at likaw ng kuweba. Pagkatapos ng tila oras ng eksplorasyon, narating ni Tilly at ang kanyang mga kaibigan ang pinakamalalim na bahagi ng kuweba, isang kumikislap na silid kung saan naroon ang nawawalang mahalagang bagay. Ang silid ay puno ng banayad at eterikong liwanag na tila nagmumula sa mismong kristal. Ang kanilang mga puso ay napuno ng kasabikan at tagumpay ng kanilang mabawi ang bagay, ang forest crystal, na nagniningning na may isang ningning na maraming kulay. Sama-sama, ipinagdiwang nila ang kanilang tagumpay at naghanda upang bumalik sa Wisdom Tree. Ang paglalakbay pabalik sa kagubatan ay puno ng tawanan at kasiyahan habang kanilang binabalikan ang kanilang mga pakikipagsapalaran at pinagmamasdan ang kagandahan ng Magic Forest. Kumanta sila ng mga awit ng tagumpay at sumayaw sa ilalim ng kumikislap na mga dahon. Sa kanilang pagbalik, mainit na tinanggap sila ng komunidad ng kagubatan. Pinuri ni Haring Finn at Reyna Flora ang kanilang katapangan at pagtutulungan, at ang kapaligiran ay puno ng kagalakan at pagdiriwang habang nagtitipon ang mga nilalang ng kagubatan sa paligid ng Wisdom Tree upang parangalan sina Tilly at ang kanyang mga kaibigan. Ang mahalagang forest crystal ay naibalik ng ligtas na nagpapanumbalik ng kapayapaan at kaligayahan sa Magic Forest.
Ang nagniningning na liwanag ng kristal ay binanlawan ang buong kagubatan ng isang mainit na gintong ningning, at isang pakiramdam ng pagkakaisa at kasiyahan ang lumaganap sa buong lupain. Sa paglubog ng araw sa kagubatan, na nagbibigay ng isang mainit at mapayapang ningning, si Tilly at ang kanyang mga kaibigan ay nagalak sa katahimikan at kagandahan ng kanilang tahanan. Sila'y nagtipon sa ilalim ng mga bituin na nagbabahagi na ng mga kwento at pangarap ng mga susunod na pakikipagsapalaran. Alam nila na sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagkakaibigan, maaari nilang mapagtagumpayan ang anumang hamon. At sa gayon, si Tilly at ang kanyang mga kaibigan ay namuhay ng masaya at puno ng kagalakan sa Magic Forest, palaging handa para sa kanilang susunod na pakikipagsapalaran. Laging tandaan, sa pamamagitan ng pagtutulungan, maaari mong malampasan ang anumang hamon. Ang mga ugnayan ng pagkakaibigan at ang espiritu ng kooperasyon ay ang tunay na mahika na maaaring malampasan ang anumang balakid at magdala ng liwanag sa pinakamadilim na panahon.